Kalingap Dan tinibag ang rules. Nagpunta pa rin. At Joy, hindi nga ba apektado? Masaya ba talaga siya sa naging desisyon niya? Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Kalingap Dan nagpunta kay Joy. At Nanay Todo suporta, Diwata Joy, hindi nga ba siya apektado sa nangyari? Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa nangyari ngayon kay Diwata Joy at Kalingap Dan. Ang ngiti ni Joy, saklaw ng kaligayahan, taglay na kalungkutan. Sa unang sulyap, kitang-kita ang ningning sa mga mata ni Joy. Ang kanyang mga labi karaniwang nakatungtong sa isang magaan na ngiti, isang imaheng agad nakakapawi ng puyat, pag-aalala, at bagabag sa sinumang makakita. Sa bawat bikara, ramdam ang kasiglahan at lalim ng pag-unawa. Ngunit alinman sa madiriwang ngiti na iyon ay may kasamang lihim na kasaysayan ng pighati at pagkalito. Si Joy at si Dan ay tila isang maayos na tambalan, magkaibigan, kasamang nagtatrabaho, at magkasangga sa kanilang mga pangarap. Magkasabay silang pumailanlang sa maraming tagumpay. Masasabing matatag at produktibo ang kanilang pagkakasanib, hanggang sa dumating ang araw na hindi inaasahan, tumigil si Dan. Hindi sabay, hindi inabot ng isang liham, o kahit simpleng pag-uusap, bigla siyang nawawala sa araw-araw nilang dinamika. Sa kanyang puso, napuno ng tanong si Joy. Ano ang nagbago? Bakit bigla ang paglayo? Ang bawat araw ay nagmistulang pista, kung saan siya ang tanghaling alinman ay yayaman dahil sa iba, o marahil pabulalas siya'y lumalaon ng lumalaon. Sa kanyang ngiti, hindi madali ang natatago na hinaing. Bakit siya pwedeng ngumiti, kahit hindi na siya buo? Simpleng sagot, hindi niya gustong ipakita ang pagkalugmok, ang lihim na luha na hindi man lang alam ng iba. Ito nga ang sinasabi ng karamihang viewers mga kalingap na ramdam na ramdam nila na si Joy ay nasaktan at apektado ito sa pangyayari. Gustuhin man ni Diwata Joy na magpatuloy ngunit sarado na ang desisyon ni Kalingap Dan. Pinilit ni Joy na maging malakas, hindi para sa ibang tao kundi para sa sarili. Madalas niyang sabihin, ayos lang ako. Subalit sa kanyang pag-uwi, sa sandaling iyon ay tanging kanyang refleksyon at katahimikan ang kasama. Ang panggabing pagninilay ay puno ng alaala, ang tawanan nila ni Dan, ang tila walang humpay na kumpas ng kanilang tambalan. Lahat ay nagyayaon, ngunit ngayoy isang malaking tanong na bumabalisa sa dibdib ni Joy, ano na ba siya nang wala si Dan?
Sa pagtatapos ng araw, nagmumuni siya, napagtanto ang kanyang sariling kakayahan, natuklasan ang sariling lakas. Ang paghihiwalay ay hindi katapusan. Bagkus ay simula sa bagong yugto ng kanyang personal na pag-unlad. Malungkot man ang alaala, ito rin ang nagbigay daan upang mas lumalim ang kanyang pagkatao. Nagpapalaya sa kanya mula sa nakasanayang tambalan, upang matuto kumilos ng mag-isa, magpatawad, at balang araw, muling magmahal, hindi lamang ng ibang tao, kundi lalo na ng sarili. Sa ibabaw, si Joy ay taong masaya. Ngunit sa ilalim ng kanyang ngiti ay tumitibok ang damdamin, nagtatago ang sugat na unti-unting gumagaling. Sa pamamagitan ng pagharap sa sakit na dala ni Dan, nahahanap niya ang tunay na kalayaan, ang maghilam, magpatuloy, at muling mangarap ng buong tapang, at sa kabilang dako naman Dan may tinibag na rules. At Joy masaya nga ba at si Dan? Yan ang ating makikita sa video.
And sa rules pala nun, totoo naman po yun na rules, bawal mag-girl, mag-life love team ang walang girlfriend. So, yun, medyo na na-break ang rules na yun. Pero bago naman po magsimula ang ang love team po, ay wala talaga akong girlfriend po noon or wala akong, uh, in, hindi ako in a relationship. So habang, uh, yun nga, love team.
Oo naman, siyempre sobrang masaya ako kasi ano, yun nabuo yung love team natin at masaya pa din ako kahit na ano, na kahit na may ganito, may issue tayo. Masaya na ano, na siyempre masaya na malungkot kasi ano, ganito may issue tayo, nangyayari 'tong mga ganito. At marami akong natutunan sa love team natin. Siyempre, nag-matured ako at maraming realization nung nagkaroon ako ng love team.
So, message ko, Joy, baka ano eh, ito yung last natin vlog or final message ko na sa'yo. Kaya gusto kong mag... Ano,
Huwag naman sana. Joke.
<laughs> ayoko din naman, pero ah, bahala na. Pero ito gusto kong sabihin sa'yo, Joy, na kung mawala or matapos na yung DanJoy, sana huwag kang bumalik sa, sa dating naging impact sa'yo nung nangyari sa'yo na parang na, nagtago ka ulit sa sarili mo na iniisip mo yung ibang tao sa mga actions mo. Sana huwag mo na kaya mangyari yun kasi di ba sabi mo na sinira mo na yung wall mo. Kaya ano naman, kahit naman siguro hindi na tayo love team, andito pa rin ako para tumayo bilang magpat, ano, mag, magtanggol sa'yo, katulad ng dati kung paano kita pinoprotektahan at pinagtanggol and paano ka na naging con- kampante, di ba? Naging, na, nabuo ulit yung confidence mo. Ganun pa rin ako sa'yo. Nandito pa rin yung suporta ko sa'yo. Kaya sana, no, marami na rin magtatanggol sa'yo. Ang dami na nagmamahal sa'yo ngayon. Kaya uh, wag mo na lang hayaan na magpatalo ka ulit sa mga negativity, sa mga bashers. At sana ano din, kung hindi na tayo madalas magkita man, mamansin ka pa rin. Kahit sa mga sa Facebook, i-add mo na ulit ako or, or <laughs> work friends na ulit tayo sa Instagram. <laughs> Ah, basta ano,